Good morning, good morning mga ka-super kasari! Another morning, another day, another walis. Naniniwala ba kayo na ang taong masipag, pagkagising walis agad ang hanap? Akala ko kasi magsi-cellphone muna bago magwalis. Charot! Maganda din naman kasi ang magwalis-walis muna bago mag-cellphone-cellphone para habang nag-cellphone-cellphone, malinis na ang kapaligiran, nakakaaya na tingnan para pagpasok ng tumer, maaliwalas ang tindahan. Kaya Hello mga ka-super! Good morning, good morning, good morning! Happy Sunday! Welcome sa RoseJamminimart for today's video. Siyempre, yaw-yaw sa morning, ang madam, duty na naman. Sunday today, claim na natin. Marami na naman tayong benta. Kahapon, sabi ko sa umaga, maraming benta. Claim na natin yan. At nagkatotoo nga kasi kahapon, lalo nung gabi, non-stop. Ice cubes. Nag-worry ako kasi gabi na, six. Kumuha kasi ako ng dalawang sako. Parang six, hindi pa ganun, hindi pa na kangalahati. <laughs> Hindi pa naubos yung isang sako. Sabi ko, naku, matitirahan ako nito hanggang bukas. Pero sabi ko, hindi, maaga pa. Nung mga bandang seven, nagsunod-sunod ang pagbili ng mga alak. Ilang Alfonso ang nabili dito? Red Horse, Grande, Gin. Siyempre, pag bumili ng alak, kasabay na yan yelo. twenty pesos na yelo, thirty pesos, fifty pesos. Ay, pagdating sa gabi, sold out ang ice cubes. Kaya ngayong umaga na to, pag may bibili, walay na ice cube. Waiting na naman ako sa aking, ating supplier. So, nakamagkano tayo kahapon Sabado? Tan, tan, taradan! Oh, syempre, lagpas sa ating target sales. Oo, oh, naka, ano tayo. So, thank you Lord. So, lahat naman, bago ako mag-duty dito, nagpapasalamat muna ako kay Lord sa bagong araw, bagong hamon. Bigyan ako ng lakas ng pangangatawan para makasurvive sa maghapon na pag-duty. At the end of the day, magpapasalamat tayo sa blessing na binigay ni Lord at naitawid natin ang buong araw at nakabenta tayo at walang sakit, walang nararamdaman. So, thank you talaga kay Lord. Amen.
So, kayo ba mga ka-super, nakabenta ba kayo kahapon? Inisip ko nga, Sabado ba kahapon? Ay, inisip ko, sahod ba kahapon? Sabi ko parang ano pa lang naman, nine. Eh, kaso dito sa amin, mga construction workers, sahod Sabado, diba? Yung ibang nagsumasahod Sabado, kaya Sabado talaga ang pinakamalaking benta ng Rosejam Minimart. Oo, siyempre pag malaki ang benta, nakakupit tayo. <laughs> Pang-ipon doon sa ating ipon challenge. Oo, ganun ang aking ginagawa. Pag medyo malaki ang benta, kumukupit tayo. <laughs> Oh, di ba? Pang-ipon naman yung kupit natin. Kupit in a good way. Diba? Para sa ating ipon challenge. Okay, so nakapagwalis na ako. Nakapakain ko na ang aking maming mengs. So relax-relax lang tayo ngayong Sunday na ito. Siyempre, alert sa mga customers. Yun lang. Thank you for watching. Happy selling sa atin at happy Sunday. Mabuhay tayong lahat. More benta sa araw-araw na ating pagtitinda. Ah, hindi ko nahabol yung truck. May deliver tayo ngayong linggo. Galing kay Pure Gold. Wilkins, isang box. Ayun pa yung Wilkins. Dalawang case ng Wilkins. Isang box. Konting groceries lang yan. At one point five. Royal tsaka Coke lang naman. Ang total ay it's so two nine lang kay Pure Gold. Pinagbigyan ko lang si ahente. Ngayon, may inaantay ako ngayong araw na to sana i-deliver. Galing naman kay Emilus. Worth ten thousand yun. Dahil ma-wholesale yun ng Alfonso, Jean, ano pa ba? Basta pa, more on wholesale items yun. Yan. Time check, time check. Nine na. Medyo mainit ngayon. Aha. O O T D for today's Sunday, church day. Tayo na sa church.
Tayo na sa church, tayo na sa church.
Tayo na sa church. Available sa Shopee ang ating Crossbody Body Bag for only one thousand pesos. Available din ang mga Shein na t-shirt, v-neck. Yes, naka-crop top si Madam. Ah, paano pikit ng may extension? Eyelashes. Ayan, oh. Kaso, kailangan mo na magtinda bago makaalis. Tindera's life talaga, no? Paalis na lang, aalis na lang. Kailangan pa magtinda. Buhay negosyo.
Hello mga ka-super, kasari! I'm back. Dito namin sa RoseJam Minimart after church. Napalaban agad sa bentahan. So may dumating pala ito si M L Smart. Inaantay ko kanina. Ayan. Meron yan dyan, Alfonso tsaka bilog. Ayun yung bilog. Na-display na yung Alfonso. Umabot dito ng ten thousand plus. Konting grocery at tsaka mga wholesale. Ayan. Wholesale at tsaka yun. Na-display na yung iba. Mga alak. Ayan ang status ng RoseJam Minimart ngayon.